Paano kayo pinag-uusapan ng mga sarili niyong anak kung sila-sila lang ang nag-uusap? Wala nang ang laban, kakawawain mo pa. Lalo ang mga bata, inosente yung mga yan, hindi nila alam ang buhay, hindi dapat pinagsasamantalahan ang kanilang innocence. Lalo na ang mga may sakit. Na kung minsan, yung may mga kapansanan, lagi yung mga pinagtatawanan sa mga programa sa TV, ginagawang comedy ang kanilang mga paghihirap ng loob at hirap ng katawan. Hindi tayo dapat nakikitawa sa ganong mga kabaliwan. Kung nanonood kayo ng TV, nakita yung pinagtatawanan ng yung ngongo, pinagtatawanan yung paralitiko, pinagtatawanan yung bulag. Hindi ka dapat kasama sa natatawa doon. Kung ikaw ay nananalig sa kabutihan ng Diyos, ang ginawa ni Jesus sa mga ini, tinulungan, hindi sila pinagtawanan, hindi sila ginawang object of derision or object of comedy. Kaya kailangan yung puso na tetest. Doon mga kapatid nagkakatalo eh, ang tunay na Kristiyano o hindi. Hindi sa laki ng Biblia, hindi sa galing mong makipagtalo, hindi sa pang-araw-araw mong kilos sa buhay. People may not read the Bible, but they read your actions, and your actions speak louder than words. You know that you are kind if behind your back, people say that you are and call you kind. Yun ang pinakamagandang test. Kung sa inyong absence, eh pinupuri kayo ng tao, tinatawag kayong mabait, mabuti, eh mabuti nga kayo. Dahil tao naman ang makakaalam niyan. Kasi kung minsan meron tayong ilusyon tungkol sa ating sarili, akala natin tayo mabait. Paano kayo pinag-uusapan ng mga sarili niyong anak kung sila-sila lang ang nag-uusap? Paano tayo pinag-uusapan ng mga sarili nating kapatid pag sila-sila lang ang nagkakaumpok-umpok? Paano tayo pinag-uusapan ng mga kaopisina, kaeskwela halimbawa, mga kaibigan? Kadalasan, yun ang totoo tungkol sa atin.